Do you mean, after 2 days, after 3 days, saka mo gagawin yung kailangan? O, oh, kumusta ka? But, uh, ito ang pagbabago ba yung kamay na pagbabago? Na Naano na ko naman kung hindi na, sir. Kaso hindi okay. pa talaga makaawit. sa afternoon. Yes, sir? afternoon. Ikaw sa raso, do ah, sa... Ay, ha? Ay, ikaw. Pati niya nung... Dater. Dater. Dumating ba yung uh, ano? Yung rider? Ay, sir, yung rider, tinawagan itong investigator natin. Si Pati nga, yung ano, sir, na schedule na lang. Kapon pa nga, sir. And then, they cannot make it to the schedule, doon, sir. Kasi nasa Pati niya nung blatter? Jangan lupa untuk beritahu tentang 2018. наход Fresh dan gesch Channel Temui kerana horses pada hujan 19 march, Erlogan mm dan -hmm. tunai di luar. Harga ker часов 10 dinilai 9 meals Dan rubang bayaran mulut tunggalを kepada 10 impresi Спonsor Terrás Detrás dibulakan dan Это It in Hindi, no. Kayo, no. hindi kayo na, hindi kayo na si Siro. Araw-araw. Kanina lang, uh, meron. Dito tayo. Okay na. Ako. Thank you. Sana ka, sir. Opo ka nga. Kasi nga anong bladder. Ah, uh, si Kapitan takoyin nakita mo yung blatter? pasayin uh -huh. ko uh -huh. Ito po yung ko uh -huh. yun yung pasayin ko yung pasayin yung pasayin lang yung pasayin yung sa third lane siya galing? yung pasayin ko yung pasayin ko yung evidence. Nasaan? Okay, Meron po siyang pinakitang picture, sir. No? Hindi, uh, saan mo nga binasay? Ah, dito po, sir. Hindi, nan. Paano man sinabing na galing siya sa third lane? Ito po, sir, i-explain ko po. I'm sorry. Wali, sir, ito po, based doon sa picture, sir. Hmm. Kung mapapansin niyo po, ito po yung bike lane, sir. Oh. Ah, ito po yung vehicle 1. Ah, yung first lane. Ito po yung... Nasan yung taxi? Ito po. Ito po yung taxi. Ito po yung first lane. Ito po yung second lane. Hmm. Kung mapansin niyo po, ito po yung third lane. Ito po yung second lane. Ito po sa yung... inde. Anong lane ito? First. First lane po. Oh, saan mo nakuha yung third lane na idea? Ito po sir. Sa... Ito po yung second lane. Ito po yung hmm. first lane. Sir, meron po kasi mga iba pong... Oo, sir. Hindi, hindi lang po, ano, sir, gawa medyo... Clarifying. Pero ito, right after the accident na. Yes, sir. Iyan po yung final result. Nakita mo okay. yung point of contact sa kotse? Yes, sir. Meron ano po. Nasaan? Bali, sir. Ito ano po yung point of contact, po, sir. Hmm. Nasaan ang point of contact? Pa? Ito, sir. Bali, nung... Okay. Tanong lang ko? ko lang. Yes, sir. Base doon sa point of contact, sino bumangga bumaga? Bali... Simotek okay. po siya. Simotek. Apa. Tanong, sa observation mo, mabilis ang motosiklo, hindi naman. Tamang takbo lang siya, Rebang, kasi madaling araw po. Eh. Teka muna. O sige, sabi mo, tamang takbo. O sir, mga 60 to 70. Suportahan nyo nga ito, ah. Pag tama siya, suportahan nyo, ha. Yes. Hmm. Ang point of contact, sa likod na budget. Yes, sir. So, number one is ang bumanga ngayon? Right, yes, po. Number yes, two? Sa sir. Mm. sir. Sa assessment mo? Yes, sir. Mabilis ang motorcyclo, hindi? Mabilis, sir. Mabilis po. Mabilis. Agree? Agree, sir, kasi... Kasi yung... Uh, yung, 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 yung damage? Apo, sir. Depende sa POI, sir. Yung... At yung damage? Yes, sir. Mm. Matagal ka na investigator, di ba? Yes, sir. Uh, uh, Ten years, sir. Maliban sa iyong knowledge, experience, yes, do you think yung taxi na allegedly pipick up ng pasirin, do you think ang magiging takbo niya is? Sudden, sir. Oh, yung... Yes, sir. Sudden. Kasi ah... Uh... Hindi. Imagine yung demonstration. Yes, do you think ang practice ng kotse ganyan? Yes, sir. Or ang practice ng kotse ng taxi generally, ganyan. Magkay ba yung demo ko, ha? Pagkakita ng pasero. O, yun namang isang situation. Ay, situation ng pangalawa, sir. O, yan. Apo. Okay. O. Baka pa nyo siya. Ito si taxi. Nakakita ng pasero. Lilipat siyang ganun. Okay? Yes, sir. Si Ryder, ang bilis. Oh. Sino ang meron doon tinatawag na last clear chance? Yung motor siya. Oh. Mm. Very clear. Pero lilinawin ko, sir, brother, hindi ko ito kilala. Ako, sir. At ako, representative ng One Rider Party List. Kung pagbabasa yan, dapat bias ako. Sir, but, uh, diba? Po. So, gusto ko lang malaman sa iyo kung totoo yung sinasabi niya. Anong sabi sa iyo ng investigator? Na hindi ko makukuha yung, ano, sir, yung lisensya ko kahit nabayaran ko na yung ticket, sir. Hanggat di pa nasisettle o kaya di pa tapos yung kasas pag na, ano sila sa... Uh, Ano sir, nagpahasin ng kaso sir. Hindi ko para makukuha yung lisensya ko sir. Tapos dahil sa sinabi niya, anong nung umuwi ka na, anong nasa isip mo? Eh, yung pamilya ko, sir, yung pangalap buhay ko, wala. Kasi wala akong magagamit na pang trabaho. Kasi lisensya yung... At first time na na-stroke ka, dahil dyan sa issue na yan. First time, unang, una yan. First time lang po, sir. Kasi yeah, pag... That's true, Ngayon, ang tanong ko sa'yo, you as an investigator, anong sabi mo sa'yo? Oh, okay, ganito po yung sabi ko sa'yo. After namin, sir, uh, malaman yung yung assessment, yung conclusion ko bilang isang investigador na sinasabi namin siya yung adpod, uh, pinatikitan mo siya, sir. Sa so, well, Dahil sinasabi mo siya ang adpod? Yes, po. Pinatikitan mo po, po, po siya. And then, nung natikitan na po siya, uh, as a procedure, sir, in-explain ko po sa kanya yung procedure. Ganito yan. Ang, ang sinabi ko ganito po. Uh, so, very clear, sinabi mo siya ang mali? Yes, sir. Adpod po. Sa so, hmm. pangyayari. Ngayon, sir. Yun ang... Uh, alam mo, investigator brother, hindi ka magdi-decide -de kung si Pedro o si Juan ang mali ang investigation mo plain and simple. One hand online cash loaner. Eh, Ay kasi brother, doon pa sa pagkakasabi niya na siya ang at-fault, nag nag-sintensya na siya. Samantalang dapat ang trabaho ng investigator, sasalaysay niya lang yung nangyari. Base doon sa investigation niya. So, ibig sabihin, totoo yung sinasabi ng driver ng taxi na sa pagkakasalita mo pa lang ngayon kapatid, on your level, sinintensyan mo na na siya yung mali. Bali, sir, nag-base po ako doon sa mga evidences ko na. O kaya nga, nagbase ka, pero hindi sapat yung so, uh, nagbase ka sa picture. Kaya nga, pinag-uusapan natin. Natutuwa naman ako sa iyo. Naging fair ang sagot mo. Ang demo ko nung una, walang taxi pa. Wala pa ako nakita taxi na. So tama ang sagot mo. Ang practice ng taxi, ganyan. Ngayon, kung mabilis si rider, makikita sa impact eh. Baris, so ang, ngayari. brother, excuse me. Gusto ko lang ibangitin sa iyo you as an investigator, hindi ka magsasabing ikaw ang mali, ha? Oh, what happened? Yung sinabi mo sa kanya, masyado niyang dinamdam at naging problema sa kanya. Na pag nangyari yun, magugutam ang kanyang pamilya. Kaya, ang nangyari, na-stroke siya. Balansi ang gusto kong sabihin sa iyo, brother, Sige, sir. nagsalita ka na eh, siya yung at fault Huwag niyong gawing practice yun, Dapat ang investigator, balansi lang hindi ikaw magsasabi, hindi ako, hindi siya. Balansi lang. At ang tama mong sasabihin, brother, o oh, mag-usap na kayo kasi pag hindi kayo nagkasundo, kung sa palagay mo ay eh, tama ka, magsampa ka ng kaso. Kung sa palagay mo ay eh, tama ka, magsampa ka ng kaso. Wala po ako sa posisyon na magsabing mali ka, tama ka. Brother, doon lang sa pagkasalita niyang ad polce, lumalabas, tama ang kiniklaim niya. Pero siya nung sinabi niya, na, uh, sabi mo yung ano, yung sinabi mo sa kanya. Ganun, sir, sir. Uh, ako po, sir. Contrary dun, sir, sa sinasabi niya na yung regarding sa paninigil, iba po kasi yung sinasabi niya dun sa tunay na nangyari, sir. Bakit? Anong tunay na nangyari? Ang ah, sinabi ko po, po sa kanya, sir, is yung lisensya mo is titikitan dahil dun sa pangyayaring isinigil. Tinikitan mo ba yung okay. rider? Hindi po, sir. Sinintensyaan mo na agad. Siya, sir, uh, ito po yung nangyari. Tama yung... Excuse me, kakat kita. Baka makalampasin. Tama yung claim niya. Siya ang binangga. Siya ang tinikitan mo. Pinakawalan mo yung rider. At sinabi mo pa, pag hindi niya nasettle ang rider, hindi niya makukuha ang lisensya. Sa madaling salita, kapatid, ikaw na ang nagsintensya. Sir, wala po akong sinabing ganun, sir. Na hindi mo... Hindi Bakit hindi mo, ko sinasabing ikaw na ang nagsintensya. Why? Very clear. Sabi mo, at fault siya. Yes, Pangalawa, ang tinikitan mo lang siya. Bakit hindi mo tinikitan si Ryder? Sir, siya po siyang at fault. oh, si Insisting? Hindi, sir. Uh, insisting ka. Uh, based po ako dun sa investigation, man. That is very... So, very clear. I-correct mo ako, brother, Colonel. Kung tama ako. Siya ba bila investigator, siya ang magde-decide, Malaysia? at titikitan niya lang yung isa dahil nagdesisyon siya na mali siya. O paano ngayon yan? Base sa ating pag-uusap, yes, yung rider ang bumanga, pangalawa, yung rider mabilis. Supposedly, yung last clear chance nasa kanya. Kasi kung titingnan mong point of impact, malayo pa ang distansya. na-notice na niya yung kotse, yung, yung taxi pero dahil mabilis siya, eh nangyari yan. Tapos ngayon, ang decision mo, siyang atpol Sinisuhan mo siya ng ticket kasi basis sa investigation mo, kasalanan niya. Sir, Di, nagsintay siya ka. Sir, may I speak, sir? O oh, sige. Ganyan, sir. Uh, kaya po siya, uh, based on my conclusion, kaya po siya ang uh, sinasabi ko dito na agpol. Regardless, bilang isang investigador, sir, ako naman po, nag-training na po ako. So, may experience and may training, ganito po ang practice namin. Regardless po kung binangga siya or hindi, ang, ang, ang tinitingnan po namin kasi dito bilang isang investigador is ano yung root cause ng uh, collision. Since si sir, is sudden change lane. Sudden change lane, sir. Paano mo sinabing sudden change lane? based on the position of the vehicle, sir, kung makikita nyo. Ano ba pag sinabing sudden change lane? Biglang lumiko. Oh. Biglang lumiko, sir. Oh, conflict ka. Yes, sir. Kasi nag-demo ko eh. Sabi ko sa'yo, ano ba ang practice ng taxi driver? Ganyan? O ganito? Lumigo siya, sir, na hindi naman mabilis. May, ang, ang pagligo... Ba... Sabi mo sa atin, yes, Change lane. Opo. Ang pagliko ng isang taxi, sir, especially dun sa case niya, sir, pagliko niyang ganyan, sir, hindi niya naman inapply yung safety protocol na hinihingi na. Paano mo nasabi? Sir, based on the picture, sir, on the... Do island, you think? Do, do you galing think? Siya galing siya saan? Hmm. Ay, galing siya, siya, galing siya third lane. Third lane oh, siya galing. Third lane. Oh. oh. Saan siya nabangga? Second lane, sir. O, oh, di hindi mo masasabing sudden change ng lane yun. Kasi from third ano namang violation na yun. Prompted, lumipat ka sa second. How come nasasabihin mo sudden change lane yun? Because of the position of the vehicle, sir. Uh, sir, kung niyo po yung, yung damage portion ng sasakyan, kitang-kita po natin. Hindi, ganito na lang. Apo, sir. Uh, Pare-pareho tayong wala sa pinangyarihan. Okay? Yes, sir. Bigay na lang nang... Wala ka ba Ano na po ako nung... Ano, nung... Nasaksiyan mo ang aksidente? Hindi po. After po ng collision, hindi oh. na Hindi niya nasaksiyan na aksidente. Question. Do you think may CCTV doon sa area? Meron po, sir. Kumuha ka ng CCTV footage? Yung CCTV footage po is uh, jurisdiction po ng barangay. You mean, wala kang authority na mag-request? Meron po, sir. O, ginawa mo? Yes, sir. Kaya lang. Nasaan? Kasi pagdating po sa... Okay, nasaan? Wala po silang mapakita, sir. Wala po silang mapakita. Paano ka nag-request ng CCTV Pumunta po? Pumunta po kami dun sa barangay, sir. Tinitinanong po namin kung yung CCTV na yan, eh, ng pangilangyari banggaan, sir. Ang sagot nila sa amin, sir, is... After 3 to 4 days, automatic ina-erase natin yun, sir, kasi napupunod yung memory. After 3 to 4 days. Yes, sir. Kailang nangyari ang aksidente? June 3, sir. Kailang ka nag-investigyan? June 3, sir. Oh, eh, paano after? Brother, uh, may problema tayo. Sabi mo, okay, acceptable. After 2 to 3 days, wala ng CCTV footage. Nangyari ang aksidente June 3. Yes, sir. You mean, After 2 days, after 3 days, saka mo gagawin yung kailangan. Brother, by the way, for your information, yes, public interest, public awareness, recorded tayo. Puro sablay ka, brother eh. O sabi mo, 2 to 3 days. O, nag-investiga ka ng araw na to. Yes. Due trade. Eh, justified yung barangay. Mm. Tapos, sinintensyaan mo siya. Anyway... Wala ako sa position para sabihin na mali ang ginawa mo. Yes sir. Nakikita ko lang yung ginawa mo. Yes, Pero dahil hindi pwedeng palampasin yang ganyang practice na sabi mo at fault siya. Siya lang tinikitan mo kasi siya ang mali. Sabi ko sa kung may CCTV doon, meron. Yes, sabi mo nag-request ka. According to you, sabi ng barangay official, 2 to 3 days wala nang footage, wala na yung nakuha ng CCTV. So very clear, brother, wala naman tayong personal na uh, naging problema. Very clear, may lapses ka. Brother, may uh, pag pagkukulang pa lang. Gusto pa? ko lang po humingi ng isang clarification. Hmm. Regarding po, sir, sa sinasabi niya na na-stroke po siya dahil doon daw po sa sinabi yung side comment. Ang gusto ko lang pong i-clarify, sir, ang sinabi ko po, po sa kanya during na tinikitan ko siya, pag natikitan ka, sir, Uh, yung lisensya mo, uh, matutubos mo yan sa retention office ng Pasay. Pangalawa, hindi mo muna siya temporary matutubos kapag hindi mo na-settle yung liabilities mo sa other party. Pangatlo, sir, ang sabi ko po sa kanya, maaari po kayong uh, sampahan ng demanda laban ng kabilang partido. Ganon din po sa inyo, pwede kayong magsampa ng demanda laban sa inyo. Sinabi niyo ba, sinabi niya na pwede kang magdemanda laban sa kabilang? Po Pagkamali po siya. siya. Pagkamali daw po yung... Ano niya, yes, sir? Pag natalo po siya. Ganito, brother. Ganito, brother, ha? Yes, sir. Uulitin ko, ha? Daniel, hindi ko siya kilala. At kung ang pag-uusapan ay pagiging bias, dapat mas papaboran ko yung rider. Representative ako ng One Rider Partylist, eh. Pero sa ngala ng public service, hindi ko pwedeng gawin yun. Sabi mo, tinikitan mo siya kasi at fault siya. Hindi mo tinikitan ang rider dahil tama siya. Gusto mo sabihin, biktima siya. Sabi ko sa iyo, kung may CCTV footage, sabi mo, may CCTV doon. Sabi ko, kung nagtrabaho ka, nag-secure ka. Wala na sir CCTV footage kasi 2 to 3 days. Ang ibig sabihin, may pagkukulang ka. Kasi umasa ka na tama yung iyong sintensya eh. Brother, pag-investigador, wala ka sa posisyon mag-sintensya. O eh, pagpalagay, nagkamali ka ng sintensya. Pero ginawa mo ang trabaho mo. Nag-request ka ng CCTV footage. Yung mali mo, pwede mo pang i-correct? O, pwede mo pang i-correct? Anyway, sa ngala ng public service, magre-request ako sa inyo ng photocopy ng blatter. Hmm. At magpapail na lang kami ng demanda against you. Hmm. Korte ang magsasabi. Kasi kung titingnan natin, tumutugma brother yung claim niya na masyado niyang dinamdam na siya yung nabangga, siya yung tinikitan, pinaalis si Ryder. Pangalwa, yung sabi mo na kung hindi niya masettle si rider, hindi niya makukuha ang lisensya. Kaya masyadong masakit sa kalooban na niya na siya ay nabangga, siya pang tapos kung hindi niya makuha yung lisensya, magugutom ang pamilya niya. O, oh, yun yung conclusion ko. Pero, korte pa rin ang mag -ano. Kaya, uh, Colonel Brothers, wala namang masama sa request ko. Di ba? Yes. Public, Oo, document oh. public document. Public Plus, yung mga photocopy. Para ko sabi ng korte, tama ang ginawa mo, eh di, well and good. Kung sinabi ng korte, may mali ka sa ginawa mo, eh di, harapin natin kung anong mangyayari. Magsasampa kami ng criminal at saka yung administrative case. Sa criminal, dahil sinintensyan mo na siya, very clear na kaya mo siya tinikitan, siya ang mali. Eh, may mali. Hindi tama yun. Sin hindi naman tayo korte. Hmm. Tapos, anong lapses mo, kapatid? Nag-asa ka doon sa iyong assessment, evaluation. Ay, samantalang makakatulong, brother, yung, yung CCTV footage. Tayo, pare-parehong wala doon. Kaya lang, hindi naman kailang napakatalino para mahimay-himay mo yung pangyayari. Ako naman, hindi maging bias para magdikta doon sa concerned party. No, magpapay lang kami ng criminal uh, sa administrative complaint against your uh, personnel, your investigator. At ito naman, wala tayong interes na manggipit o walang yan yung kapwa para lang mai correct na malaman ng investigators natin na wala ka sa position magsintensya. Mas maganda pang ginawa mo, brother, yung rider at saka siya, inisyo mo ng ticket eh. Involved accident. Tapos, sasabihin mo, brother, ah, kung sa tingin mo ay tama ka, pwede kang magdimanda. Ikaw, brother, kung sa tingin mo tama ka, ikaw magdimanda, mag-usap kayo. Pero pinakamaganda, mag-usap na lang kayo. Sir, actually, sir, uh, ina, sinabi ko po sa kanila yun, sir. Brother, walang justification yung ginawa mo. Sinabi na tinikitan mo siyang mag-isa. Doon pa lang, nagsintensya ka na eh. Ina-apply ko po sa kanila yun, sir. Na pwede kang mag-file ng demanda. Wala. Din, pwede ka rin mag-file. Sinabi mo yon. Pero yung pag-issue mo ng ticket sa isang party, nagsintensya ka na. Maliban doon sa sa aking conclusion, nagsalita ka at pulche. Ang punto dito, totoo yung complaint niya sa office. Siya ang nabanga, siya ang tinikitan mo, siya ang pinagbabayad mo. Totoo yun. Lahat ng sasabi niya without bias, papaniwalaan mo. Bakit? Hindi niya tinikitan yung writer. Eh. base sa pag-uusap natin. nabangga siya. Mabigat para sa kanya. Anyway, again, wala naman tayo sa posisyong manghusga eh. Ang pinag-uusapan natin, binabase rin natin, brother, sa sagot niya. Kaya nga, nirequest ko, magkaharap-harap tayo. Ngayon, bakit big deal para sa akin to? Para ma-correct. Kasi alam mo, pamilyado tayo eh. Pag may problema ka, anong iniisip mo lagi? Pamilya eh. Hmm. Yes, wala akong concrete evidence. Nasabihin dahil sa ginawa ng investigator natin kaya nangyari sa kanya pero paglalawakan mo yung iyong uh, assessment pwede kang mag-conclude nga pero kung ang tinigitan mo brother both sides at hindi ka nagsalita nung ganun sa kanya at kumuha ka ng CCTV footage wala na akong masasabi ginampanan mo ng patas ang trabaho mo ganun lang simple. So again, uh, by the way, ito ay hindi naman trabaho ng congressman. Ano? Nakikita ko lang yung katulad niya. Walang iba naman tutulong. Ay katulad niyan. O, hindi siya nakakapaghanap buhay, apat ang anak niya. Mabigat yan eh. Yung bang taxi pinagawa? O po, sir. Magkano ang gastos? Yun na, sir. hindi pa sinasabi sir. Kasi hindi pa ako na so, sa sir. So naturalmente ang pagbabayari ng may-ari ng taxi ikaw. Opo oh, sir. Oh, ch saling, sir. See? Kasi so, ang gusto end, end. natin brother no. Naintindihan ko naman kayo siyempre eh, tao ninyo yan eh. Ang gusto lang natin yung tamang trabaho na walang napapahama. Okay? So yung report ha please lang. Yes, no? sir. At uh, magsasampa kami ng appropriate complaint against our investigator. Walang personalan. So again, uh, salamat sa oras. Please give uh, your hearing. Yung, uh, yes. Oh, and uh, ito, walang bias dito. Gusto lang natin ma-correct yung mali. Okay? Thank you, sir. para sa Okay, thank you. Sure. thank you very much. Okay, okay. Thank you. Thank you. Thank ito, pakukuha ko na agad to. Tapos, mm -hmm. we'll take action okay. sila. Pag hawak na namin yung license, bigay na namin sa kanya. For the start. Brother Matt, pahingi ako ng tatlong libo. Hindi pa ito makakapaghanap buhay eh. Kami na mean, siya tutulong sa kanya. Huwag na, ito na, mapapadam yung bigay ko. <laughs> ah, sir, sir, hindi ako big time. Sige, mo, mm -hmm. Hindi sir, ako big time kapatid. Uh, uh, Naintindihan ko lang yung kalagayan niya na apat anak, walang anak buhay. Sobrang hirap. Naintindihan namin, sir, galing din Buti sana kung ilang araw siyang walang anak buhay, pero hindi siya na-stroke. Eh. Brother, walang personalan, ha? Okay, thank you po, sir. Okay. sir. Para lang may tama yung mali. Okay? Thank you, sir. okay. sir, thank you po. Ingat po kayo, sir. Thank you, sir. Baka malate <laughs>